Ito, natutuwa ako dito sa istoryang ito kasi ang saya niyang balikan. Kasi ngayon hindi naman sa pagbubuhat ng bangko, kung gusto kong bumili ng high speed o mangutang ako sa Tolentino Marketing, kahit papaano makakautang ako. Kahit papaano makakabili ako kahit segunda mano. Way back 2000, hindi ko maalala yung taon. Kung hindi 2000, basta nasa pagitan yun ng 2011 hanggang 2013. Yan po, yan kami una nagkaroon ng single high speed. Nung time na yon, wala kaming sariling makina. Nagsasubcon namin yan, pero ang gamit naming makina, yung sa boss namin. Kaya hindi kami makapamili ng tahi. Kasi nga, wala kami sariling makina. Ang makina namin dun sa boss namin na nagpapasubcon eh. So ngayon, nung time na yon, ang ginagawa ni Ate Christy at saka ni Mama, naglalako-lako linggo-linggo. Yung nananahi kami ng damit, nagsatahi kami ng sarili naming damit, sinisingit namin doon sa subcon, si Ate Christy at saka si Mama, naglalako nga sila. Siyempre, since hindi amin yung makina, nakikita ng boss namin. Nakikita ng boss namin na isang beses kasi, nagpadalaw yung boss namin ng parang ano niya, actually anak niya, pinapunta sa bahay. Nagulat niya yon. Bukod dun sa tinatahi namin para sa kanya, eh sa kanya yung makina, nakita may tinatahi kaming iba. May kinukunan pa kaming isang subcon, may tinatahi pa kaming sarili namin paninda para makapaglako. Kasi nga medyo mababa yung bayad talaga ni boss namin. Oo, yun yung malungkot na katotohanan dyan. Medyo mababa yung bayad, pero nagtsatsaga kami dun kasi kanya nga yung makina. Tapos nagsisingit pa kami nun ng mga paninda na itinitinda Sabado at Linggo. So ngayon, ito na yung kwento bakit kami nagkaroon ng makina. Wala kaming kakayahang bumili nung time na yun ng makina na cash. Eh, ang makina nun, time na yun, may mabibili ka 7.5, single high speed. Tapos, since si Papa taga-Taytay, kasi iba taga-Taytay, maniwala kayo sa taga-Taytay, pagka magkakamag-anak, tulungan talaga. So, tinulungan kami ng pinsan niya. Yung pinsan niya, parehas sila ni Papa, tricycle driver, meron siyang regular na sineservisan na matanda. Ang tawag nila doon, Mami, taga-Cainta. Ang trabaho ni Mami is nagpapahulugan ng makina. Ewan ko kung hanggang ngayon nagpapahulugan pa siya ng makina kasi medyo matagal na. Nagpapahulugan siya ng makina. Tapos, tinulungan kami nung tito ko, na pinsan ni Papa, na siya yung naggarantor. Oo, kaya tuwang-tuwa ako sa tito ko na yan. Siya kasi yung naging dahilan kung bakit nagkaroon kami ng isang single. Kasi kailangan na nga namin nun dahil nagsisingit kami ng paninda namin. So, ayun, nung time na yon, punta kami doon. Actually, ang down payment lang, nagulat ako 500. Tapos, sinabi sa amin nun, magdala lang ako ng picture. Picture ko lang. Oo. Actually, hindi naman kami kilala nung matanda, si Mami. Ang naggarantor talaga yung tito ko. Ang sabi ng tito ko nun, hindi ko makakalimutan. Sabi niya dun kay Mami. Sabi niya, "Mami, ito pong bibigyan natin ng makina, pinsang buo ko po yan. Kung saan man po makarating yan, pag hindi po naghulog, kung saan niya po dalhin yung makina, ako bahala sa inyo, ako ang babawi." Oo. Naalala ko noon, pumirma ako ng kontrata, nagsulat ako ng pangalan, nag-picture, wala na nga ID, picture lang, tapos 500. Ang kabuuang bayad nun sa makina na kinuha namin is 13,000. Oo, yung single high speed. Na-recon. Recondition siya, bago lamesa, motor paa, ulo lang yung segunda mano. Pero yun yung pinag-umpisa naming makina.
Tapos ayun, nag-down ako 500, ang hulog nun weekly, 250. Ang nakakalungkot, hindi ko alam kung bakit yung 250 na linggo-linggo na yun, hindi namin mapunuan lagi. May pagkakataon na didelay pa kami. Nadidelay pa kami sa 250, buti hindi nabatak yung makina. <laughs> Buti hindi nabatak yung makina. Tapos, may naging balance pa nun na parang 5,000. Nung nabenta yung lote, bahay at lupa ng lola ko, yung lola ko binayaran niya na yung balance. Kasi nga, hindi namin nahulugan yung 250. Kasi ang in-address namin nun, kasi taga Binangonan ako eh. Sa Cainta kami kumuha. Yung matanda na yon, nagpapahulog lang, Cainta, Taytay o mga kalapit bayan, hindi naman siya nagpapahulog ng Binangonan. In-address namin nun, dun sa bahay ng lola ko, Taytay. And syempre, sa tulong nung pinsan ng papa ko, si Tito Glenn, napautang kami nun ng makina. And natapos naman, parang tumagal lang nung natapos. So, papasalamat ako dun sa makina na yon, syempre dun sa mga tumulong, no? Dun kami nag-umpisa. So, yun yung kwento. Dun sa kwento na yun, masasabi mo, kaya nasasabi ko lagi na hindi lahat may kakayahang bumili ng makina. Kasi nga, dumaan kami dyan eh. Hello, ayan, si Ate Christy, oh.
Hello, magandang gabi po.
Oo.
Thank you for watching.
Kinukwento ko nung naglalako ka. Naglalako kayo.
Ah, oo, tama yun.
Oh. Kung makikita niyo yung picture niya, napakahaba ng buhok na medyo maitim-itim kagaya ko. Oo.
Nag-iikot-ikot pa, ano.
Nag-iikot sila, naglalako.
Naglalako.
Mm-mm. So, ang saya lang balikan kasi nung time naman na yon na meron kaming single, parang nagpapabrika pa ako nun eh. Tapos basta nung nagkaroon kami ng 4 threads overlock, dun kami nagkaroon ng tiyangki. Meron na kami kasing partner na makina. Oo. Kasi pag meron ka ng single high speed overlock, kahit anong tanggapin mong tahi or kahit anong tahiin mo, pwede mo nang buuin yan. May mga pagkakataon talaga na kung kulang ka sa makina, ang pumupuno dyan yung pagiging malikhain mo as mananahi. Basta kung ano yung meron ka na parang kaya mong pag-umpisahan, pwede mong gamitin. Diyan ko nakikita na, teka, ang dami mga sewer na magagaling talaga, madiskarte. Kasi kung tutuusin, kung usapang competition, kung old version makina mo, new version yung mga makina ng iba, aminin man natin at hindi, medyo alanganin ka kasi nga, pag yung old version ng makina mo, talagang hindi mo kayang sumabay sa production ng mga naka-industrial na, ng mga may overlock portraits na. Parang kami nung time nung nag-uumpisa kami talaga, napakahirap kung babalikan mo, pero kung ano, parang testimonial na lang yan na kahit paano na i-survive eh. Kumbaga yung kakulangan din namin nun sa makina. There was a time na naalala ko to, na magtitinda sila Sabado, araw ng Biyernes nun, gabi na. May aging kasi kami nun na ginagamit nun 3 threads. Yung lola ko, may makina rin yan.
Ano?
Nangihiram kami nung aging 3 threads.
Ay, tinawag na ng makina.
Naalala ko nun, kailangan kasi Sabado ng umaga, may paninda na kami. Naglalako sila, Sabado, Linggo. Nung time na yon gabi, nanay, nasira yung aging. Eh, hindi pa ako marunong magbubutingting ng makina niyan. Talagang as in, hindi tumatahi. Eh, yung mga paninda, eh, aging na lang. Alam nyo, ginawa namin nun, ginawa nila mama. Pabalensyana. Mabuo <laughs> lang yung damit. O, tapos yun, nabuo yung damit, nakapaglako naman, I survived. Then, pagawa yung makina. Eh, dati, nung panahon na hindi pa uso ang Facebook nun, kung may Facebook man, bihira pa, hindi pa ganong madami.
Wala pang home service mechanic. Tsaka wala kami babayad sa home service mechanic. Oo. Dadalhin namin sa Taytay yan. Ang labor nun, pag pumunta ka ng Taytay, parang 250 yata, ganyan. 200. Kaya pumunta ka sa mga tindahan. So, ganun. Ang saya ng kwento. Kung kukwentuhan ko kayo sa pag-uumpisa, sigurado may sarili-sarili tayong kwento. Kung paano kayo nag-umpisa, kung paano kayo natutong manahi, kung paano nyo ginagawa. Basta ako, bilib ako rin sa mga mananahi na nakakapag-umpisa kahit sabihin mong hindi kompleto yung mga makina.